Hi, Bessie! Pagkagising ko nga, ganito na, bubungad sa akin. Talaga naman, sino ba namang matutuwa? Lalaki nga ang kumilos sa kusina, ang saya. Bago nga ako bumaba, Bessie, ito na nga rin yung kalat namin sa taas. Sino ba namang nanay hindi bubuga ng apoy kung ganito ba naman talaga kakalat yung bahay mo? Ay, Diyos me! Halip nga na magkuukoda na lang ako, Bessie. At eto nga, tinapos ko na nga lang yung mga tupiin ko para nga rin mabawasan na yung init ng ulo ko. Charing! Ang Bessie nyo nga, nag-evolve na lang dito para mabilis. Nang matapos nga ako mag-evolve, Bessie, ay este magtupi. Eto nga, tinangat ko na nga rin yung foam para nga masampay ko na rin yung mga nalabhan ko at hindi pa nga gaano malumanay yan, Bessie. At ayan nga, hinila ko na at ilalabas ko nga yan sa bintana para nga maarawan pa bago nga matupi. At ayan na nga, sinimulan ko na para nga rin matapos na ako sa taas. Pagtapos ko nga doon, niligpit ko na nga rin yung dalawang comforter na ginagamit nga yon ng in-laws ko. At eto nga, Bessie, bumaba na ako na nakasimangot. At niligpit ko na nga rin yung dalawang tuwalya. Ilalabas ko nga yan para nga kahit paano mahanginan. Diyos me, kailan ba ako mawawala ng ligpitin? Talaga naman. Charing! Pati nga yung ibabaw ng lamesa at TV, Bessie, nilinis ko na nga rin yan. Pinunasan ko na nga, gawa nga ng maalikabok. Dahil kung nagwawalis ka nga sa taas, hindi mo mapapansin, nababagsakan din nga yan na alikabok. Halip na tuyuin ako at magbubuga ako ng apoy. Eto nga, sinipagan ko na lang para nga matapos na. Diyos me! Sumobra naman ata sipag ng besi nyo. Tingnan nyo naman, pati nga yung mga kalat na yan, iniligpit ko na. Sana nga magtuloy-tuloy itong sipag-sipagan ko. <laughs> Charing! Pati nga ako, mga besi, natatawa na nga sa pinagagawa ko. Dahil kung walang camera, hayaan ko nga yan nakakalat. Matapos nga doon, Bessie, ang ate niya may papitik pa. Aba naman talaga. <laughs> Matapos nga ako doon, Bessie, sa sala, eto na nga at hinarap ko na rin yung natirang hugasan ni Dada. Pinispisan at sinabunan ko na nga yan, Bessie. Pag tinambak ko pa nga yan dyan, mamaya tambak na nga rin dyan yung mga langgam na itim. Ano ba naman to? Tapos ko nga magpanggap, maghugas, Bessie, eto nga at minap ko na nga rin yung pinaghugasan ko para nga rin walang matirang tubig dito. Mapagpanggap ka, uy! Nang makatapos nga ako, Bessie, sa gawain, eto nga ang batang to, hinarap ko na nga rin at inipitan ko nga yung buhok, gawa nga ng makapal. Tapos nga ako sa lahat, Bessie, ganito na kalinis yung baba namin. Patugtog na nga ako pagtapos ko nga sa mga gawain, sarap lang sa pakiramdam. Palambing nga ang Bessie nyo, follow my page.